Pag nakahanap tayo ng solusyon, matapos mapag-aralan ng masusi ang problema at ugatin ito, yung talagang inuugat, hinahanap yung anong sanhi ng problema. At pinag-aaralan iba't ibang posibleng solusyon sa problema at natukoy na anong solusyon. Ang mas mahirap na pagsubok at mas mabigat na pagsubok ay paano ito ipapatupad. Isang mundo kung saan yung mga values po natin ay nagtatagisan. Sa isang mundo kung saan magkakaiba po yung pananaw natin. Na kung minsan, tama na at kitang-kitang tama ating sinasabi at tama ang ating solusyon na isinusulong. Pero tila, dahil kakaiba ang isip ng kausap natin, parang kausap natin ay pader. There is no response. At kasabay niyan yung tanong kung paano natin makukumbinsi ang komunidad, ang mga stakeholders. Kasabay niyan, paano natin ito mapapatupad? But this is a step in the right direction. Because first, tama, dapat paglaanan natin ng panahon at resources ang research na alam ko kulang po sa ating lipunan. Kasi minsan, marami ho na tila akala nila alam nila yung problema, na minsan may mga minumungkahing solusyon just purely based on intuition. But intuition is not always accurate hanggang sa mapatunayan na tama ito sa pamamagitan ng research. Ang aking mensahe po sa BPSU, keep up the good work because you're investing in research. And I admire you for one reason, because I know you have limited resources. And given the limited resources that you have, you're able to do a lot. Ang akin po, kung meron po ako maitutulong, when I assume in my next context, the bigger context that I will assume as a congressman, the first district of Bataan, in expanding your resources so you can do more research that are truly relevant. Katulad po sa larangan ng agriculture na alam naman po natin dito ho sa Bataan, we're agricultural economy, na marami hong problemang hinaharap ang mga magsasaka, ang mga mangingisda. Sabihin niyo lang po, I would gladly be your tool and your voice in Congress. And sa mga startup, yung sikat, keep up the good work. Things are looking up for BPSU. Honestly, I'm so optimistic and energized by the prospects of BPSU. It's diversifying course offerings. I was told soon it will have a law school.
Di ba? Whenever I meet people, Pres Ruby, whenever I meet people, I'm always ask myself, what's in it for BPSU? Ano ang maibibigay nitong kausap ko sa BPSU? Kahapon lang po, may kausap ako na galing sa Japan, pinopondohan po research. Yung mga research initiatives ng mga kabataan, ng mga paaralan, dahil gusto nila talagang palakihin yan, palawakin, na alam nila nasa Pilipinas po, nagkukulang tayo sa research tulad ng sinabi nung naunang nagsalita sa akin. So doon lang po tayo kung saan may pagkukulang, para sa ganun punan yun, no, makatulong na punan yung mga pagkukulang. So sa inyong lahat, congratulations sa mga awardees and keep up the good work at magandang hapon po sa inyong lahat.